At ayan, natapos na ang ating merenda. Hahatiran na natin ang ating pag-ibig sa taas na busy-busy kakatrabaho. Siyempre ako naman busy-busy kaluluto. Siya magbibigay ng pera, ako magbibigay ng foods. Diba? Wait. Unahin natin ang sarsa. Uy, magpalaglag ka na. Yan. Ito ang ating sarsa. And then, bibigyan natin siya ng kailangan tatlo para I love you. Ayan. Kung mapapansin nyo, may karton, may papel kasi wala tayong tissue. Excuse me po. And then, lalagyan natin siya ng juice. At ayan, tapos na ang pagkain ng ating pag-ibig. Ating dadalhin na sa kanya. Yung pag-abot lang sa daddy. Mahal na prinsipe, ito na po ang inyong merenda. Pagbutihin niyo pong gumawa ng pera at pagbubutihin kong gumawa ng pagkain.
Sige. Mas maraming pera, mas maraming pagkain.
Good.